So September at uh, two na no, twenty twenty-three. So dito sa to ang Swerte two, Swerte four and pares update guide mga sir. So all the guide na ni siya. So makalimot pagsubay sa atong three D and S L Swerte mga sir ha. Check na niyo palihog. So bayalan niyo ikaw man yung lantaw karon sa atong update sa atong Swerte two, Swerte four pares. Then syempre mo kalimot pag uh, subay sa guide update ni Press Vlog. Okay, so dito sa to ang di na ta maglangay no. So bayan niyo atong swerte mga sir ha. Or uh, three D guide karon. So dito maguna sa atong pares. Dire-diretso na ta. So ito na ganiya. So notebook. Okay, so para sa to ang pares mo sir. Natay twenty-two ten. Combine lang mga sir. Pwede ta mo twenty twelve. Ay makalimot pag-share palihog sa itong guide. Okay, so dito sa to ang zero four. zero four na to, natay eight, four, zero, seven. Okay ka na mo sir. Combine lang palihog. Okay, copy naman sir. Subayan niya itong three D guide mo sir ha.
So ito sa itong swerte. Swerte na to mga sir, ang update guide na to para sa itong three D. Ato last store guide pa na to dito, pwede na ito nyo i-bet mga sir, if ever bet ninyo sa atong swerte ha. So syempre separate lang ato ang ay mo kumpiyansa, ay mo kabala ka dili ko mo congrats mga sir, og dito mo mo bet ha. For example ko dito may malusot. So syempre separate mo na to atong guide para sa ato ang swerte nga guide. Okay, and then natay one six. So based na naman sir, pwede mo combine na na din ha. Last star na to eight two one six, pwede mo combine eight one two six, eight six one two. Copy mo sir. Kaya basin gana mong bitbit kagapon na ito mga guide mga sir, pwede ra kayo ninyo balikan ha. So please kog subay sa to ang three D N S L Swerte three karon nga guide ha. Ay makalimot pagsubay sa, sa guide update ni Press Vlog. And syempre palihog tag share din naman sir. So pa nakasubscribe sa to YouTube channel, subscribe lang. Then syempre sa pa naka-join sa community Y C M, click lang ang join button mga sir. So thank you, thank you kayo. Salamat, salamat. Palihog kog share sa to ang guide update karon. Ay makalimot sa itong maintain. And then syempre mga sir, sa ato ang waiting for and waiting kung bili na nga duha ka buok. Base alas dos o alas singko. Salamat, palihog kog share palihog. Thank you kayo.